Hello mga bata! Kamusta po kayo? Alam mo na po ba ang balita? Opo, nagsimula na tayo sa panibagong season sa CBC. Ngayon ay papasok tayo sa bagong tema na ang tawag ay ang Huling Laban. Maaari ba tayong matuto na magkakasama tungkol sa salita ng Diyos? Well, sa mga nakasubaybay sa mga klase sa CBC, natutunan natin ang tungkol sa laro ng hinaharap. At natuklasan natin na ang ating buhay ay maihahalintulad sa isang laro. At ito ay magtatapos lamang kapag dumating si Jesus upang kunin tayo. Sa makatwid, kailangan nating ipagpatuloy ang paglalaro at iyon ay mamuhay ayon sa kagustuhan ng Diyos. Nang hindi nawawala ang pagkakataon, manalo. Kapag dumating na si Jesus upang kunin tayo, tayo ay magiging tunay na mga panalo at matatamasa natin ang pinakadakilang premyo na siyang magiging korona ng ating buhay. Oh, yes! Tayo ay mabubuhay magpakailanman sa isang magandang kaharian, ang kaharian ng langit. Ngunit, bago tayo pumasok sa bagong tema tungkol sa ang huling laban, may mga ilang katanungan ako sa'yo. Napanood mo na ba ang isang superhero sa pelikula o cartoon na kung saan ang lahat ng mga bayani ay nagkakaisa upang labanan ang mga kalaban? Sino ang dahilan kung bakit gusto mong manalo? Sa mga naglalabanan, sino ang lumalabas na panalo? Pag-isipan mo ang mga sagot na ito dahil ang lahat ng ito ay may kinalaman sa mga matututunan natin ngayon. At alam na natin na hindi pa tapos ang laro at kailangan nating ipagpatuloy ang paglalaro. Simula ngayon ay matututunan natin kung paanong maglaro sa isang labanan dahil nabubuhay tayo sa parang nasa isang lugar ng labanan. Siguro, tinatanong mo ako, paano ito, teacher? Ipapaliwanag ko ito sa'yo ng mas malinaw.
Pero alam mo di ba kung ano ang labanan? Opo, ang labanan ay isang paligsahan na kung saan ay isa lamang ang lalabas na panalo. Mayroong mga laban sa pagitan ng mga bayani at mayroon ding mga labanan kung saan ang mga sundalo ng isang bansa o lungsod ay pumupunta sa labanan upang makipaglaban para masakop ang kabilang kalaban. Sino ang nakakita na ng mga laban ni David sa series ng Kings? May nakakaalam po ba kung kailan naganap ang unang labanan? Ang unang labanan ay naganap sa langit. Si Lucifer ay isang anghel, ang pinakaperpekto sa lahat at ipinagkatiwala ng Diyos sa kanya ang kanyang hukbo ng mga anghel. Pero alam mo po ba ang nangyari? May nangyaring hindi maganda. Sa halip na hilingin ni Lucifer kung ano ang mabuti, hinayaan niyang maipanganak ang inggit sa loob niya. Sinabi sa Biblia ang tungkol sa kagustuhan na mayroon si Lucifer. Ganito ang sabi: Aakyat ako sa itaas ng mga ulap at magiging gaya ng kataas-taasang Diyos. Huminto si Lucifer sa pagsunod sa Diyos at nagsimulang makinig sa boses ng kanyang masamang saloobin. Tulad ng inggit, galit, masamang mata, kasinungalingan, at lahat ng kasamaan. At ang mas malala pa, nagpasya siyang magkaroon ng sariling kaharian. Naniniwala ka ba dito? Tingnan mo mga bata, nasa kanya ang lahat ng kailangan niya. Lahat ng pangangalaga at pagmamahal ng Diyos ay nasa kanya. Ngunit, kahit na, nagpasya pa rin siyang bumuo ng kanyang hukbo kasama ang iba pang mga anghel at tulad niya, ay nagpasya ding hindi na mabuhay para sa Diyos, kundi para sa kanyang sarili na lamang. Nakipaglaban sila sa mga anghel ng hukbo ng buhay na Diyos dahil gusto nilang ang langit ay para sa kanila. Doon nagsimula ang unang labanan sa pagitan ng mabuti at ng masama. At ano sa palagay mo? Sino ang lumabas na panalo sa labanang ito? Tama! Napakahusay nyo! Ang hukbo ng buhay na Diyos ang nanalo at pinalaya si Lucifer at ang kanyang mga hukbo ng kasamaan palabas ng kaharian ng langit at nahulog dito sa lupa. Kaya, ang ating laro ay nagpapatuloy dahil nabubuhay tayo ngayon sa isang labanan at nakipaglaban sa dyablo at sa kanyang mga hukbo na naninirahan dito sa lupa kasama natin. At dahil wala ng pagkakataon ang dyablo na makabalik sa kaharian ng Diyos, ginagawa niya ang lahat para hindi rin tayo makapunta doon. At sa labanang ito, ikaw ang pipili kung aling hukbo ang gusto mong labanan. Hukbo ng kabutihan na kaharian ng Diyos o sa panig ng hukbo ng kasamaan? Akala ni Lucifer na kung siya ay magre-rebelde sa pamamagitan ng hindi pagsunod sa Diyos, ito ay magpapalakas sa kanya dahil maraming mga anghel na nag-isip ng katulad ng sa kanya. Pero sa kabaligtaran, ipinakita niya kung gaano siya kahina dahil nagpadala siya sa kanyang saloobin at naging sanhi ng pagkawala ng lahat sa kanila at nawala kung ano ang pinakamahalagang bagay. At iyon ay ang buhay na walang hanggan. Mga bata, napakahalaga na huwag ninyong kalilimutan ang sasabihin kong ito sa inyo. Bigyan mo ito ng pansin upang manirahan sa kaharian ng Diyos dito sa lupa. At pagkatapos ay makarating sa kaharian ng langit. Dapat nating piliin na mamuhay lagi na sumusunod sa salita ng Diyos at magsumikap na pasiyahin ng Diyos sa lahat ng bagay. Kung pipiliin mo maging masunuring anak sa Diyos, siguradong magiging parte ka ng hukbo ng Diyos. Ang panalong hukbo dahil natalo niya ang dyablo sa labanan sa langit. Kung hindi ka nakakasunod sa Diyos ay dahil pinipili mong maging mahinang bata na hindi pinipili manalo sa laro ng hinaharap at mawawalan ng pagkakataong tulad ng nangyari kay Lucifer na hindi tumanggap ng mas malaking premyo, at iyon ay ang ating kaligtasan. Ngayon, gusto kong manalangin para sa inyo na pinipili na maging parte ng hukbo ng Diyos, na talunin ang lahat ng kasamaan at maging isang panalo. Kaya, tara na! Panginoong Yesus, aking Ama, nagpapasalamat po kaming muli sa pagkakataon na ipinagkaloob mo sa amin ngayon upang mapakinggan ang iyong direksyon. Aking Ama, Ikaw po ang nagbibigay sa amin ng kaalaman kung ano ang dapat at hindi dapat gawin. Pero binigyan mo rin kami ng pagkakataon na mamili kung ang pipiliin ba namin ay ang tama o ang mali.
Sa pagpili namin sa tamang desisyon, ikaw ay nagiging masaya dahil kami ay sumusunod sa iyong kagustuhan. Pero every time na pinipili namin ang aming kagustuhan, yun ay nagbibigay ng matinding kalungkutan sa iyo. Ganun pa man, aking Ama, kung ano man po yung mga bagay na nagagawa namin na nagpapalayo sa amin sa iyo, patawarin mo po kami. At gusto naming manumbalik sa iyong presensya. Hayaan mo po na kami ay lumaki na mayroong takot sa iyo palagi. Nang sa ganun, ano man yung iutos mo sa amin, lagi namin itong susundin. Dahil ayaw namin na maging malungkot ka dahil sa mga maling pagpili na aming gagawin. Aming Ama, maraming salamat din po sa pagmamahal na palagi mong ibinibigay sa amin. Yung proteksyon na ipinagkakaloob mo, hindi lang sa akin, but maging ang aming pamilya ay nakakatanggap ng proteksyon mo. Kaya gusto namin na ibalik ang lahat ng papuri at pasasalamat dahil hindi man kami karapat-dapat, pero lagi mo kaming minamahal, lagi mo kaming binibigyan ng pagkakataon na itama yung mga pagkakamaling ito. Ganun pa man, gusto namin, Panginoong Yesus, na ikaw yung palaging mangunguna sa aming buhay. Hanggang sa aming paglaki, mananatili kaming tapat at sumusunod sa lahat ng nais mo para sa amin. Kaya nandito kami ngayon at handang makinig at matuto ng bawat salita na ituturo mo dahil alam namin na ito yung para sa kabutihan at para na rin matanggap namin ang ipinangako mo. Yun ay ang buhay na walang hanggan. So maraming maraming salamat, Panginoong Yesus, sa lahat ng ginawa mo para sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Oh, ang ganda! Oras na para maglaro. Ipapaliwanag ko sa iyo kung ano ang magiging laro natin ngayon. Kung pwede, ikaw at kung sino ang kasama mo dyan ay magpares-pares. Tumayo kayo ng magkakaharap at sa pagitan nyo ay maglagay ng malaking bilog. Maaaring itong hula hoop o anumang laso o lubid na maaari mong iguhit ng bilog sa lupa. Sa loob ng bilog, maglagay ng ilang plastic na bola o mga kahon o iba pang mga bagay na mayroon ka. At sa bawat bagay ay magsusulat o mag-drawing ng mabuti at masamang ugali at paghaluin ang lahat. Iposisyon ang iyong mga sarili na nakaharap sa isa't isa, na nakatayo, at ang inyong mga kamay ay sa inyong mga ulo.
At ang isang tao na walang kaparehas ay sasabihin ng kahilingan. Kumuha ng pagsunod. Ang mga bata ay dapat yumuko at kunin ang ugaling ito sa loob ng bilog. Ang unang makakakuha ng ugaling ito ay siyang mananalo sa round na ito. Ipagpapatuloy ang laro hanggang sa maubos nyo ang lahat ng mga bagay dito. Kapag natapos na ang lahat at kung sino ang nakakuha ng mas marami, ay siyang magiging panalo. Para mas maintindihan nyo kung ano ang kinalaman ng larong ito sa ating natutunan ngayon, tingnan nyo, ang bilog ay kumakatawan sa mundo na ating ginagalawan at ang magkalaban sa pagitan ng dalawang magkaibigan ay kumakatawan sa pagtatalo ng mabuti na sinusubukang gawin kung ano ang tama at ang masama na sinusubukang nakawin mula sa iyo kung ano ang mabuti. Mananalo ang mas nagtutuon ng pansin at pinoprotektahan ng higit pa ang magagandang pag-uugali. Na-enjoy niyo po ba ang ating klase ngayon? Pero gusto kong ipangako mo sa akin na hindi mo palalampasin ang lahat ng klase ngayon, bagong season. Pangako? Okay po. So, tapos na po tayo, pero hihintayin kita dito para sa susunod nating CBC Online class sa inyong tahanan. Tama po ba? Pagpalain kayong lahat ng Diyos at magkita-kita po tayo. Paalam mga bata!